Tog. Natapos na po yung pagbababa natin. After ilang minutes, tayo ay magbibihis na muna. Pagod eh. Pawisan. Pawisan tayo. Kaya may baon tayong damit dito. Papalit tayo. Punas muna tayo ng katawan.
Sabi nga niya, nandun pa raw sa ano eh. Abcede.
Init. Pagod yung gagamba ko. Dahil sa pagod, bumaba na. Kanina nandito yan sa taas eh. Pagod siya pagbubuhat. Tagas ang taba oh.